Po tayo sa lola ni Mark. Ayan, kumusta po? Kumusta po si Mark?
Hindi dito nakapunta.
Hindi na punta dito?
Lagi lang pinadadala namin ng pagkain. Pero nakakabuhat-buhat naman daw. Kung minsan, iyak ng iyak, masakit daw yung binti niya, naninigas daw. Nagpilit ng ano yun, yung Alaxan, eh di pinabilahan ko.
Oh, yung nanay niya,
Ay naku, wala lagi.
may trabaho na uli.
Di ko alam, sabi nagtatrabaho daw.
Ayun o, may turon.
Paborito ni Rina, turon.
Rina. May lagayan.
Mapunta ako dun. Nandito si ano ah, Monica.
Kaya si Monica, di nagpasok at malaba daw.
Ah, ito po si Monica oh, naglalaba. Saan si kuya mo?
Sa bahay.
Samahan mo si mama.
Tara, samahan mo ako.
Ah!
Naglalaba ka.
Sama si Nina?
Halika, halika. Anong grade mo na?
9 po.
Ay, grade 9 ka na. Saan si mama mo?
Nagtatrabaho dun sa labo.
Nagtrabaho sa labo.
Oh.
Layo ah. Anong araw na uwi si mama mo?
Minsan, pag ano po, pag may linggo. Pero pag nabigay naman po siya ng mga pang ano namin.
Allowance niya.
Oh.
Ito na po tayo kina Mark. Yan, papunta po tayo kina Mark. Dadalahan po natin at dadalahan po natin ang Kokoshi. Yan. And spirulina. Salamat po kay Ma'am Evelyn Pablo na nagpaabot po ng mga vitamins ni Mark. Ayan, ito po yung kanilang bahay. Hopefully mapagawa po natin to, no? Mag-iipon-ipon pa lang po tayo. Meron na po dito nga, may naipon na po tayong konti kaso ayoko pong simulan na bitin. Mahirap pong magsimula kasi na bitin-bitin ang ating pera. Ano po? Ay!
Hello.
Oh, natanggal na talaga. Asan si kuya mo?
Andito po. Ano?
Oh, dire-diretso si Rina. Ikaw na.
Oo.
Ah, kumusta ka?
Hindi pa na ito nakakalakad na ayos.
Hindi ka pa nakakalakad ng ayos?
Oo. Hirap pa lumakad.
Pero nakakabangon ka.
Oo.
Basigla, maayos-ayos ngayon ang ano, may ganun mo daw yung kortina mo.
Parang tumaba ka.
Ha?
Parang maayos-ayos ngayon ang mukha mo. Maliwalas. Diba? Okay na ba yung pakiramdam mo?
Okay, okay na po. Kaysa po nakaraan.
Very good. May gamot ka?
Ubos na po.
Eh, yung ano ng doktor sa'yo na galing sa center?
Eh, di po nakakakuha.
Bakit?
Wala daw po dyan.
O, saan kayo kumukuha?
Titingnan daw po sa labo. Tatawagan lang daw po si mama. Pag ano po. Meron.
Pero okay naman yung pakiramdam mo ngayon kasi dati.
Ako.
Yun lang paglakad mo. Ano ba, nanghihina ka? Anong nararamdaman mo?
Ito lang pong balakang ko. Masakit po.
Diyan lang. Ito ano, kokoshi yan. Para daw tumaba ka. Ayan. Yan ay Cocoa Drink Mix with Ganoderma Extra. May ano yan. Mayroong Ganoderma. Para sa'yo yan. Tsaka yung spirulina. Oh. Yan kagaya nung iniinom mo yan dati. Spirulina. Para lumakas ka. Bigyan ni Ma'am Evelyn Pablo. Ito si mama mo.
Nasa labo po yata.
Araw-araw umuwi.
Kanina po nandito.
Na, hindi kami nagpang-abot. Sayang. Anong dinala ni mama mo dito? Budget niya.
Opo, saka po bigas.
Saan siya nagtatrabahong banda?
Hindi ko malaman kung saan parte po yun.
Buti at okay na yung pakiramdam mo, ano? Yan na lang ang balakang mo. Ang sakit. Hindi agad ako nakapunta ay. Pero nagsabi naman si tita mo na lumabas na kayo ng ospital.
Yung isa ko pong gamot, pag nainom po ako, no, nakakalakad-lakad po ako. Ay, alalay po.
Saan niyo nakukuha? Nabibili sa, ay, hinihingi niyo sa center o bumibili kayo?
Ay, yung ano po, yung resita. Nung unang resita po sa akin.
Eh di, ipagpatuloy mo yun. Ilang buwan mo daw yung iinumin?
Ano ba, bilang naman po yun. 28 lang po ang inumin ko dapat noon. Kaya po puputol-putol ang inom ko.
May ano pala siya, ano.
May bilang po yung gamot.
Bawal masobrahan, ano. Dapat 28 tablet lang.
Yung sa para sa ano, para sa baga mo, 'di ba? Wala kang hiningi sa center? Walang sinabi sa ano?
Wala po.
Wala naman. Pero hindi ka naman nahihirapang huminga? Hindi naman?
Hindi po.
Medyo tumaba-taba ang pisngi mo ngayon ah. Magana ka kumain?
Oo.
Ah, kaya pala. Tumaba po yung pisngi niya mga kalinga po. Okay, okay siya.
Sabi pa nga po lolo, baka daw pa namamaga.
Baka namamaga?
Hmm.
Bakit?
Oo po.
Parang namamanas? Ganon? Tumaba kasi yung pisngi.
Aba, pero ko.
<laughs> Ano daw yun?
Hmm? Yung kay Ate Merlingi ka.
<laughs> Tawag po namin si Maria.
Bigyan mo Irina.
Oh. Nahuli sila.
Meron ka?
Hindi ka nakakalabas-labas dyan.
Baka meron pa.
Dito ka. Kaya mong lumakad?
Hirap po po.
Ah, nahirapan ka?
Bigyan mo daw si mama mo.
Bait naman ni Merle. Pabigyan talaga niya ako. Thank you, Merle.
Apat lang binili niya. Apat.
Okay na yun. Tig-iisa nga tayo eh.
Pero binibigay mo kay mama mo.
<laughs> Bait ni Merle eh. Kailangan talaga lahat meron. Ano, Merle?
Di, bawal to sa araw, may rayuma. Hindi. Minsan lang.
Bakit may rayuma ka?
Wala mo. Ay, si Mark.
Ayan baga oh. Sabi ko tumaba si Mark. Baka daw paga lang yung pisngi niya. Tumaba baga ang pisngi. No?
Mm-mm.
Pero
Nakalakad ka na? Nakalakad na?
Hindi pa po, nahirapan pa po.
nahihirapan pa daw siya.
Mm.
Pero okay-okay na yung ano.
Oo nga. Tsaka maliwalas yung mukha mo, be.
Yun nga. Sabi ko nga kapag tingin ko, maliwalas mukha mo ngayon ah.
Mm-mm.
Hindi kagaya dati talaga na makita mo yung mukha niya talagang ano, madilim.
<laughs> Sumunod ka din pala.
<laughs>
<laughs>
Madilim ang iyong paligid, ating gabing walang hanggan.
Sumunod si Kuya Mel. <laughs> Yan, ito yung tinutulungan ko, Kuya Mel.
Anyo ang... Mhm.
Ulitin mo sana.
To.
Saan?
Si Mark, yan yung pinuntahan ko sa ospital.
Ah! Ah.
Nakalabas na siya.
O, kamusta naman?
Okay, okay naman po.
Okay naman.
Maliwalas nga yung mukha niya ngayon eh.
Ah, okay. Yan, tuloy-tuloy mo yung pag-inom niyan. Ha?
Yan o, yan. Ano yan? Food supplement.
Food supplement naman yan, wala namang masama dyan.
Oo, herbal yan.
Herbal yan, ha? Ano nararamdaman mo ngayon?
Masakit lang po yung balakang ko.
Masakit yung balakang mo? Ilang taon ka na?
18 po.
18? Ah, sakit na matanda yan.
Bata pa yan. <laughs> Eh, ang bata pa nga niya.
Hindi, siguro ano, sa tingin ko yan, at tapos ano, alam mo yung fresh milk na may moringa, ibe-blend yun.
Yun ang inumin mo sa araw at saka sa gabi. Pagising mo sa umaga, tsaka bago ka matulog sa gabi. Yung fresh milk na may moringa, kaya lang kailangan kasi may ref yun eh.
Kaya nga.
Oo, kasi yun sa buto yun. Mabisa yun.
Eh, inom ko.
Fresh milk na may moringa. Yung dahon ng malunggay, i-blend mo yun. Tapos hanggang sa parang magkakaroon ng kulay green yun, yun yung iinumin mo. Napakahusay nun. Baka sa buto yan. Try mo lang.
Yeah. Hindi yan makabangon dati, kaya pinapadala ko sa ospital.
Mm.
Pero ngayon okay na oh.
Pero kung nakakatulong sa yan, okay din yan. Yung food supplement, parang yun din yung sinabi ko sa iyo, food supplement din yun. Herbal yun. So, pwede mo i-try din yun habang umiinom ka niyan.
Wala bang problemang ano, pagsabay-sabayan pag herbal?
Oh, oh, basta herbal. Okay yun, natatanda.
Ubos na yung ganyan mo? Yung binigay ko sa'yo dati?
Ito po.
Hmm?
Hindi po.
Nasaan? Ba't di mo iniinom?
Naubos po. Naubos na po yan.
Paubos na? Inumin mo nang inumin at wala man yung problema kahit damihan mo.
May ano po sir, may iniinom po kasi akong ano, vitamins din po.
Okay lang yan, kahit isabay mo. Wala mang problema.
Masaya po.
Kasi herbal yan. Walang problema ang isabay mo. Mas maganda nga yun eh. Mas maraming vitamins para lumakas ang katawan mo. Mano ka nga ngayon, maliwalas ang mukha. Nagsunodan sila oh.
Ayun na.
Nasaan si ano, kapatid mo?
Pakatabi ka kay Merly.
Pasok?
Sino po?
Yung lalaki?
Siya po. Yung isa pong maliit, di po nagpasok ngayong hapon.
Kausapin mo si Merly. Sabi mo, bakit ang ganda mo, Merly?
Labas-labas ka din para maano ka.
Siya po nalabas-labas po ako.
Buka doon.
Karamihan pong ginagawa ko, nakahawak po sa tuhod. Nakagaragan po ako.
Hindi na pa doon.
Kasi pag nakatayo po ay sobrang sakit po talaga.
Parang
Kailangan nakahawak ka sa tuhod.
dalawang ano, dalawang.
Pag nakakainom po ako ng gamot na, yung gamot na iniinom ko, nakakalakad-lakad po ako dyan. Kakapunta nga po ko kay Lola.
Sabi mo kay Merly Rina.
Kaso nga lang may bilang, ano?
Takala.
Bilang lang.
Ikaw, Merly, anong masasabi mo kay Rina?
Sige. Tuloy-tuloyin mo yung spirulina. Maganda yan.
Ano masasabi mo kay Rina?
Kasi baka hindi masyadong dumadalo yung dugo mo ay. Maganda yan para sa ano, sa blood circulation mo.
Maganda? Payag kayo? Grabe.
Yan. Pasalamatan mo si Ma'am Evelyn.
Payag ka, Rina?
Siya yung nag, ano niyan sa'yo.
Oo naman.
Nagbigay.
Mama po, Evelyn.
Oo.
Ito po. Maraming salamat po kay Ma'am Evelyn po sa binigay niyang food supplement po.
Yan ano lang yan. Kokoshi ano lang yan. Cocoa powder. Chocolate. Na may mushroom. Ganda yan. Pampataba yan, Mark. Baka pagbalik ko dito, matabang mataba ka na. <laughs> <laughs> Mga pampataba yan. Mataba yan siya. So, ayan. Inumin mo yan. Tapos tuloy-tuloy lang sa mga ano, iniinom mong gamot. Kung ano yung resita ng doktor ba. Inumin mo rin. Para tuloy-tuloy yung paggaling mo. Dapat makapagpainit ka. Sa ano? Magpainit ka sa umaga. Bilad-bilad ka. Painit. So, exercise ka. Para malakas ang iyong katawan.
Malabas po ako dyan. Pinapalabas ko po yung upuan. Opo, po ako dyan sa harapan.
Yun, tama yun. Tama yun, para lumakas ka. Tulungan mo rin yung sarili mong gumaling. Tapos inom ka niyan sa gabi. Yan, kokoshi.
Oo.
Para makatulog ka ng mahimbing. Hindi ka man nahihirapang makatulog.
Hindi na po.
Okay yan. Sabayan mo niyang kokoshi. Para makatulog ka ng masarap. Gagaling ka na niyan. Magpagaling ka muna. Buti na lang wala na yung mga bukol mo. Yung sa lieg mo wala na talaga.
Nagbalik po yung sugat.
Sugat lang man.
At tinistingan ko po magkain ng manok. Mga ilang araw po, napansin ko po nagsugat ulit. Kaya
Ay bawal sa'yo ang malansa.
tinigil ko po ulit.
Bawal ang malansa. Malansa, manok, itlog, bawal din siguro.
Wala na po kasi, kala ko po wala na. Tapos nagsugat po ulit. At tinigil ko po ulit yung malansa.
Huwag ka na munang kumain ng malansa. Bawal sa'yo. Bawal ang manok, itlog, tapos ano pa bang ibang malansa. Bawal din siguro sa'yo ang pusit. Na? Kasi malansa yun ay. Basta pag mga malalansa, huwag kang kumain ha. Para tuloy-tuloy yan. Yung sa ulo mo, wala na yung bukol. Wala na, ayan. Iwas ka sa malalansa.
Hindi na nga po sumasakit yung ulo ko.
Ang galing! Very good.
Ito na lang po talagang nasa balakang ko.
Sige lang. Tuloy-tuloy mo lang. Damihan mo ang food supplement para lumakas ang katawan mo ha. Kailangan mas maraming food supplement. Ubusin mo na yung ano mo dyan. Hindi pa pala, parang isang buwan ako hindi nakapunta dito ah. Hindi pa pala inubos. <laughs> Inumin mo na ng inumin. Wala man yung overdose, walang underdose. Dapat 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali, hapon. Para lumakas ka. Tapos yan, kokoshi sa umaga tsaka sa gabi. Very good yan. Galing sa katawan. Yan, sige. Hindi kami magtatagal ha. Mauwi na rin kami. Ito, pambili mo ng merienda.
Salamat po.
Welcome. Pabili ka ng merienda, kahit tinapay.
Buti dinadalhan man kayo ni mama mo ng ano, mga pangangailangan nyo.
Siya po. Oo, dinadala naman po.
Okay naman si mama mo na, wala nang ibang asawa.
Meron pa din po.
<laughs> Loko ka. Meron pa din. Nagsasama sila?
Kagabi po nagpunta rito.
Yung lalaki?
Oo.
Ay, di mas okay kung ano, magpapakilala siya sa inyo. Di ba? Yung nakilala mo?
Matagal ko pa lang kilala.
Mas okay yun. Para open ba? Kilala nyo na. Para maganda yung magiging samahan nyo. Anong sabi sa inyo?
Wala na po. Hindi ko na po yung kinausap.
Ay, hindi mo ka nakausap? May pamilya din yung lalaki?
Hindi ko po alam.
Pero kilala mo sa mukha. Sige, magpalakas ka. Babalik uli kami sa ano, pag hindi na kami busy. Inom ka niyan ha.
Opo.
Magpatimpla ka na ngayon yan oh. Kokoshi. Para mabusog ka. Yan ay kahit ano kasi, pag uminom ka kasi niyan, patutulugin ka talaga niyan. Para makapagpahinga ka. Sige, thank you.
Hindi po.
Palakas ka. Magpagaling ka para makalabas-labas ka na dito sa lungga mo. Nakasawa na dito. <laughs> Hindi ka ba nagsasawa dito sa lungga mo?
Sasawa din po.
Sige, magpalakas ka. Tutuwa nga ako at maganda yung ano mo ngayon, aura. Maliwalas yung mukha mo. Sige, bye-bye. Thank you so much po again, Ma'am Evelyn, sa ipinaabot mo pong food supplement. And salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa ating mga beneficiary. Bye-bye po. God bless us all.